Good morning, people!
Good morning!
Welcome back to another vlog, guys. Today is a Sunday and andito kami ni Daddy sa Paseo Arcenas.
Calisthenics kami.
Nagwo-walking walking. Ang aga-aga pa, guys, nung umalis kami around 5:10, 10 or 20. Eh kaso sarado ang SRP kasi merong Marathon.
SRP. Marathon. Iron Man siguro yan.
So dito na lang kami sa Paseo Arcenas sa Banawa. So jogging muna kami, guys.
Ito na good.
And we're done, guys, after five laps. Lapses. So, umikot kami doon, guys. Doon, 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 doon. Hanggang dito, five times. Nakakapagod. Si Daddy, <laughs> napagod. <laughs> Kasi masyado talaga siya.
First time kasi.
Masyado talaga mataba si Daddy, guys. Malaki talaga siya ngayon. So, kailangan niya talagang mag-diet. Ay, hindi mag-diet, mag-exercise. And ako naman,
Diet din.
<laughs> ano pa bang ida-diet sa katawang to? Pero mas mainam yung mag-exercise. So after nito, guys, diretso kami sa diretso Pasil. And then mag ano kami, bibili
Pasil na lang kasi siguro tapalit og isda, no?
Pwede sad. Then bibili na lang kami ng fish. Napa ba tayo mga vegetables? Wala na, no?
Napay ko.
Ay, ang cabbage dito. Ang cabbage makasakam din nag-sugar kuno da. Ah, sa nagaingon ako doon dito tas Bohol di ko bayo palabian ng cabbage. Okay. So pabalik na kami sa car.
Kahapon pala guys, hindi na ako nakapag-vlog. Pinagawa namin si Jaggy. Yung sa ilalim niya, yung sa may, ano sa tawag na na? Si tawag aning sa ilaw? Rolling pin?
Under chassis.
Under chassis niya guys. Yun, yung pinaka-major talaga na pinaka-major na part ang pinalitan namin guys. Ay, hindi pinalitan,
Ayos.
pinaayos. Teka, lagay ko kayo dito.
Pina machine shop.
Pina-machine shop namin guys. Because
Oh, di na ito mag-aircon eh. Kaya ma na ta.
aircon lang. Ah, pwede sa hindi lang kami mag-aircon. So, pumunta na kami ng Pasil.
Pasil.
So, pinagawa namin yun guys kasi
Pasil tabuan.
Tabuan. Kasi ano, kailangan talaga guys. Basin makapalit tas tabuan pod og buwad nga danggit. So off we go guys. Samahan niyo ako. Samahan niyo kami when we go to Tabuan. So, naa mi sa Tabuan guys. Mamalit mi diri og isda og danggit. Wala mi sa Carbon guys kay hugaw kay dito ilang kuan. Mga sahog <laughs> madaot niya. Maguba niya among mga mabulingan ang among mga rubber shoes, charot. So papasok na kami guys. Ayan yung mga dried fish dealers.
Dried fish dealer.
Ayan guys, oh, dami. Ang dami, ayan. Danggit. Yan oh, danggit. Pilang kilos danggit, day? Ha? Ah, 730. So pasok muna kami dito sa Tabuan. It's been a while guys since punta kami dito. When we were still living near here. Hindi na kami nakapag wet market dito. Ngayon lang uli.
Yeah.
So, we're eating puto guys. Siya yung may-ari.
Pwede, lamisa mo ana.
Oh, sarap ng puto, tapol and sikwate. Kain tayo. Sarap guys. Sarap ng puto. Hindi masyado masarap dun sa Carbon nung kumain kami ni ate. So dito ang sarap.
Huwag mo ito asukar na ha.
Ang
Kung sa carbon, diba?
sarap oh.
Hindi, lamig na kami.
Hmm?
Kumot.
Kwate.
Mm.
Wala si kwate ma puto dai.
Kain tayo. Kain.
Ngagi ka sa kasing part.
Kain daw tayo guys. We bought eggs guys. Large nila. 260 lang guys dito sa Tabuan.
Walang masyadong tao dito guys on a Sunday ha. To think it's a Sunday. Siguro mga tao na sa Carbon talaga. So ito na yung mga napamili namin ni Daddy. <coughs> Kulang na lang is dried fish. I'll buy dried fish. Danggit. Kasi wala kaming danggit. So ayan na guys. Bumili ako ng half kilo ng danggit na matabang. Thank you. So, alis na ako guys. We're back guys. So, we're done. Tapos na kaming mamalengke ni Daddy. So, nakabili talaga ako guys dito ng danggit. Kasi, asa man na siya? Oh. Danggit. Ang nabayaran ko lang yata guys, lahat-lahat mga 1.5. Meron na kaming karne. Although yung karne namin is ano lang, 1 kilo lang. Kasi pang ano lang naman yon, pang sahog. And then, meron pa naman kaming manok. And we bought two kinds of fish. No? Ang sa to sa ba? Tulingan and Mamsa.
Mamsa.
Wow. For tinola. So, we're on our way back home na guys. Uwi na kami kasi yung mga bata doon. Si Butchoy wala because nag-outing sila ng kanyang mga tao. Andun sila sa Dalaguete pala sila.
Dalaguete ay.
Ah, Dalaguete sila.
Ah, sa kuan na sila. Ugtong.
Dalaguete Beach Resort. So, ang agang umalis ni Butchoy, wala pang 5, umalis na siya. So, naiwan sina Ninya lang alas. Then kami ni Daddy. Then, nakabili din ako ng bigas. So, yun. Mura lang bigas nila doon, guys. 320, 330 lang. Sa grocery, 335 siya. So, may 5, may 5 pesos siya na ano, difference. So, okay na rin yun. Diba, Daddy? And gusto ko tong dry fit ko na to kasi fit na fit talaga sa akin, guys. This is from our batch nung nag-reunion kami last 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 year ba yun? Yan. Namigay sila ng mga t-shirts na ganito. Alright. So we're gonna end our vlog, guys. Kukunti-konti lang itong mga clips ko, guys, para hindi kayo maumay. Basta at least you have a glimpse of kumusta yung buhay namin, buhay-buhay namin. <laughs> Marami pa sana kaming budget kahapon guys for the grocery nga, pero kinailangan ko na talaga guys na ipagawa si Jaggy sa baba kasi ano na pala siya guys, malapit na siyang maputol yung ano niya, yung bridge na nagkakabit ng kanyang mga
Manibela at saka sa gulong.
Manibela at gulong. So, as in, konting-konti na lang guys na ano, matatanggal na talaga siya. So, kinailangan siyang either palitan siya ng bago na part or pwede pa namang i-machine shop.
Machine shop.
So, we opted to have it machine shop na lang and then mas nakamura kami guys. Pero overall, alam mo naman, pag may sasakyan ka, kailangan mo talagang gastahan. Yan. Kailangan mo talagang paglaanan siya ng budget for that. Okay, so I'll end my vlog for today. Maraming salamat po sa lahat ng mga OFWs natin na yes, na tumatangkilik pa rin po sa aking channel.
Yes, OFWs.
Maraming salamat din sa aking mga kapatid, kapamilya, sina Ambre April, Busha Family, Gwendy, si Samsam, hello Inday, and Samsam Malazarte, and sina Earl and M. Miranda.
Span. Ate ni Butsoy.
Mana, April. Si Amber, tapos na rin. So, sino pa ba? Wala na akong nakaligtaan. So, I'll see you guys. We'll see you guys again on our next vlog, people. Please like, please subscribe naman po sa aking channel, Simplytors. And magkita-kita tayo guys. Ingat-ingat kayo parati dahil ang tabuan ay nasa tabi-tabi lang.
Tabi lang.
Mwah!
Yung mga buwad.
Ang mga bulad guys na masarap.